Hi guys! Welcome back to my channel. I'm here in Pangasinan. For today's video, papasyalan natin ang aming gulayan, vegetable garden dito sa Pangasinan. Papakita ko sa inyo. Ayan guys, ito ang aming taniman ng sili. Ayan, mga tanim na sili. Puro sili po yan. Dami. Kaunti na yung talbos niya kasi pinili na ng mga nagtitinda ng gulay. Binibenta nila yan dito. Binibenta ng nanay namin. Binibili ng mga nagtitinda rin ng gulay, yung mga naglalako ng gulay, ang talbos niya. Ayan, pati yung bunga. Marami pa siyang bunga, kaso hindi pa siya hinog. Mga green pa, iilan pa lang ang hinog. Kasi binili na yung mga pula, yung mga hinog na. Ayan. Ayan naman po ang aming papaya. Ayan po. Dami naming papaya. Matataas na. Dati mabababa lang yan kasi mga dwarf yan. Ngayon matataas na, namumunga pa rin. Diyan ako kukuha mamaya ng sasahog ko sa tinolang native na manok. Ayan. Tsaka dito sa talbos ng sili, kukuha ko mamaya dyan. Ito naman yung siling labuyo. Yan po ang siling labuyo.
Ito naman po yung marami, yung tinatawag nilang siling demonyo. Ayan po ay sobrang anghang. Ayan po ang siling demonyo. Ito ang aming papaya. Ayan, ang baba po yan. Pababa lang po yan. Ayan o. Ayan, puro papaya po yan. Ayan yung may nyug kami dyan. Ayan ang nyug namin. Dwarf na buko. Wala pa po siyang bunga. Pero yung isang nandoon sa tabi ng bahay namin, yun ang may bunga na. Ito, malapit na rin. Kaya mababa po. Doon naman sa banda doon ay mga gabi. Ayan. Gabi po yan. May saging. At meron din pong avocado. Puno ng avocado. Ito, hindi pa po siya namumunga. Ito naman po sa banda doon ay ang aming Indian mango. Ayan. Puro bulaklak pa. Mumulaklak na siya. Mababa lang siya. Hawaiian mango pala. Ayan siya. Ang daming bulaklak. Dami niyang bulaklak. Ayan. Meron na siyang bunga, maliliit. Ayan, iilan-ilan lang. Ilan-ilan pa lang. Ayan o. Ayan pa lang, maliliit pa.
Ang dami niyang bulaklak. Oh. At yan naman ang puno ng kamansi. Puno ng kamansi. Ayan guys, mataas siya. Kailangan ano, dalawang pinagdugtong na panungkit. Ayan. May mga bunga siya. Ito naman, puno ng langka. At yan naman po ang puno ng langka. Ayan guys, puno ng langka. Wala na siyang bunga kasi katatapos lang niya mamunga. Yan ang aming kalamansi. Mababa pa, hindi pa siya namumunga. Pero marami kaming kalamansi. Ayan pang isa. Hindi pa yan namumunga kasi bago pa lang. Mamaya, pakita ko sa inyo yung kalamansi, ang daming bunga. Ayan. Mga sili yan guys. At doon naman tayo sa, punta naman tayo doon sa kalamansi. Ang daming bunga. Ayan guys, ang mga kalamansi. Daming bunga. Kaso hindi masyadong makita kasi na ano, nakakasilaw, naanuhan ng araw. Ayan guys. Hindi masyadong makita yung mga bunga. Ayan o. Oh. Lalaki ng bunga. Ayan. Mababa lang yan. Ayan o. Oh. Baba lang yan. May mga maliliit, may mga malalaki. Ito pa ang isang buko guys. Bumunga na rin siya. Ayan o. Kulay ano naman siya. Parang orange. Kulay orange. Yung mga ibang buko dito, kulay green. Pero makapuno. Makapuno po yan.
Ayan po, mababa lang yan. Namunga na. Ayan. May katabi din siyang puno ng kalamansi kaso hindi makita. Ito ang kalamansi na to. Ang daming bunga. Ano na, nahinog-hinog na. Hinog-hinog na sila kaya hindi masyadong makita, natatakpan. Tatakpan ng puno ng, ayun o, ayun ang isa o. Oh. Daming bunga niyan, kaya lang hindi makita. Yan ang kalamansi naming ano, matanda na yung puno na yan, tagal-tagal na. Ayan guys, ang aming puno ng malunggay. May mga paisa-isa na siyang bunga. Ang dami niyang bulaklak, puro bulaklak, pero may mga ano na, may mga paisa-isa nang pwedeng gulayin. Ayan, makakakuha kami mamaya dyan. Gugulayin na. Yan po ay nasa tabi ng kalsada. Ayan. Laking puno din yan. Ito naman ang eggplant. Ayan, pang torta. Ayan. May katabi pang oregano. Ayan. Talong. Ayan, mga bunga siya. Nakakasilaw yung araw. Tayo guys. Ayan o. Oh. Ito pang isa. Ayan. Daming bunga. Ayan o. Ayan guys o. At ito pa ang isang kalamansi guys. Ito mas maraming bunga ito. Hindi lang masyado makita guys kasi nakakasilaw. Ayan o. Oh. Oh, ang daming bunga. Ayan guys. Ang baba lang din yan. Daming bunga. Nahinog-hinog na yung iba. Ayan o. Oh.
Ito naman guys ang lemon. Ang daming bunga. Ayan, ang baba lang. Ayan po ang puno niyan. Mababa lang po yan. Daming bunga. Ayan guys. Ayan, baba lang yan. Ayan, dami niyang ano, bunga. At yung isa, may katabi pang papaya. Itong isa ay pomelo. Ayan. Pomelo yan. Yung isa na yan. Suha. Galing pa ng Macau ang buto niyan. Tinanim lang namin dito. Dalawa yan. Nandoon yung isa sa kabila. Ito lemon din yan. Yan naman guys ay ponkan. Pero wala pang bunga. Ayan po. Yung suha na yun ay mababa pa lang namumunga na. Pero ngayon wala pa siyang bunga. Ayan guys, may ano rin, may kamyas din kami dyan. Ayan, sa tabi ng ano, ng kusina namin. Ayan. Tabi ng kalamansi. Katabi ng kalamansi. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lamang. See you on my next video. Bye!